Medyo umuulan na naman ho dito.
Markahan po ang kalendaryo, holiday ang May twelve, araw ng eleksyon sa Lunes. Ipatutupad ito sa buong bansa base sa proklamasyon ng Malacañang. Layon daw nitong makaboto mga Pilipino sa national at local elections. Sa tala ng Commission on Elections, nasa sixty-eight point four million ang mga rehistradong botante sa bansa.
Nagpapatuloy ang pag-deliver ng mga balota, gayon din ang testing sa mga makinang gagamitin sa Eleksyon twenty twenty-five. Ayon naman sa Comelec, umakyat na sa apat na raang kandidato ang pinagpapaliwanag ng Comelec kaugnay sa umano'y vote buying. May unang balita live, Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. six twenty-five A M kanina nang umalis sa mga container van at convoy ng P N P dito sa National Printing Office para maghatid ng uh, mga karagdagang balota sa iba pang mga lungsod sa Metro Manila. Una nang sinabi ng Comelec na target nilang matapos ngayong araw ang paghahatid sa mga balota ilang araw bago ang eleksyon. Madilim pa lang, mahaba na ang pila ng mga container van na ito sa bahagi ng N I A Road sa Quezon City. Dito ikakarga ang milyon-milyong balota mula sa National Printing Office na ihahatid sa iba pang lungsod sa Metro Manila na gagamitin para sa eleksyon. Ayon sa Comelec, nasa seven point five million ballots ang kailangan sa National Capital Region. Kalahati niyan, una nang naipamahagi kahapon. Target itong tapusin ngayong araw. Sa kabuuan, nasa sixty-eight million four hundred thirty-one thousand nine hundred sixty-five ballots ang gagamitin sa eleksyon.
So meron more or less ang na-distribute na po natin sa uh, sa buong uh, sa buong Pilipinas ay more or less sixty-one million na po. Yung po mga political parties, yung po mga watchers, yung po mga kandidato, pwede po silang magpalagay ng mga tao nila upang mabantayan yung mga balota bago ito ma-distribute sa ating mga guro.
Target namang matapos bukas ang final testing at sealing sa mga makina na gagamitin sa eleksyon. Sa kasalukuyan, mahigit fifty thousand precincts na ang tapos na ang final testing at sealing, sabi ng Comelec. Sa May ten na ang huling araw ng kampanya. Nagbabala ang Comelec sa mga kandidato na posible silang maparusahan oras na lumabag dito. Batay sa datos, nasa apat na raang kandidato na ang nabigyan ng show cause order dahil sa mga insidente ng umano'y vote buying. Pinakabago rito ang dalawang kandidato sa Marikina at sa lalawigan ng Laguna.
Kahapon po halos thirty mahigit ang uh, i-file na petition to disqualify naman ng Task Force Baklas laban sa isang si kandidato for senator at uh, yung ibang kandidato for governor, vice governor at Sangguniang Panlalawigan at Sangguniang Bayan, pati mayor.
Igan, inaasahan ng Comelec na mamayang hapon matatapos na ang distribution ng mga balota para sa Eleksyon twenty twenty-five. At yan ang unang balita. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Paglaban sa korupsyon ang idiniin ni Ronnel Arambulo, Representative France Castro at Liza Masa. Mga manggagawa ng kinumusta ni Mody Floranda at Jerome Adonis, Free Health Sciences Education ang nais si Nurse Aline Andamo sa Maynila. Kasama nila sa Laguna sina Representative Arlene Brosas, Teddy Casino, David D'Angelo, Mimi Doringo, Amirah Lidasan at Danilo Ramos. Nangampanya sa Cotabato si Senator Bong Revilla. Si Representative Bonifacio Bosita, ligtas sa pagmamaneho ang adbokasiya. Nakipagpulong si Attorney Angelo de Alban sa mga magulang ng Children with Special Needs. Nagmotorcade sa ilang lugar sa Metro Manila sina Senator Bato de la Rosa, Attorney Raul Lambino at Congressman Rodante Marcoleta. Kapakanan ng urban poor ang idiniin ni Senator Bong Go sa Makati kasama si Phillip Salvador. Nais si Senador Lito Lapid na panatilihin ang mga traditional jeepney. Sa Iloilo ay binida ni Kiko Pangilinan ang kanyang track record. Kapayapaan at pag-unlad sa Mindanao ang nais si Ariel Querubin. Pagboto ng tama ang binigyan din ni Senator Francis Tolentino. Nangako si Bam Aquino na palalakasin ang implementasyon ng libreng kolehiyo. Patuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Pinagpapaliwanag ng Ombudsman ng ilang opisyal ng gobyerno kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso. Sila ay sina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Interior Secretary Jonvic Remulla, P N P Chief Rommel Marbil, P N P C I D G Chief Nicolas Torre the third, at Special Envoy on Transnational Crimes Markus Lacanilao. Ang utos ng Ombudsman ay kasunod ng rekomendasyon ng Senate Committee on Foreign Relations na imbestigahan at sampahan ng reklamo ang mga nasabing opisyal. Ayon sa chairperson ng komite na si Senador Imee Marcos, lumabas sa kanilang imbestigasyon na bahagi ng anyay demolition job laban sa pamilya Duterte ang pag-aresto sa dating Pangulo. Itinanggi na yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sampung araw ang binigay ng Ombudsman sa nabanggit na limang opisyal para sumagot. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha rin ang kanilang mga pahayag. Malayo man sa Vatican, patuloy ang pakikiisa ng mga Pilipino sa Papal Conclave. Sisimulan na po ngayong araw. Sa Manila Cathedral, may iaalay na misa para dyan. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Dalawang banal na misa at pagdarasal ng Santo Rosario idaraos ngayong araw dito po yan sa Manila Cathedral para ipanalangin nga ang pagsisimula ng conclave sa Vatican City na magtatalaga ng bagong Santo Papa. Alas siyete trenta ngayong umaga ang schedule ng banal na misa na susundan mamayang alas dose diyes ng tanghali. Kabilang sa intensyon ng banal na misa ang ipagdasal ang pagsisimula ng conclave ngayong araw. Magdarasal din ng Santo Rosario mamayang alas onse trenta ng umaga na pangungunahan ni His Eminence Gaudencio Cardinal Rosales. Iniimbitahan ng mga Katoliko na makiisa sa panalangin. Maaga pa lang kanina may mga nagtungo na ritong mananampalataya sa Manila Cathedral. Tinanong namin sila kung ano nga bang pinapanalangin nila mga katangian ng susunod na Santo Papa na mamumuno sa Simbahang Katolika.
Malapit sa mahirap. Tapos, ano lang, ah, marunong makinig sa mga tao na nakapaligid sa kanya.
Siguro po open sa lahat ah, sa mga sitwasyon na kagaya sa mga mahihirap na handang tumulong po. Ganun po.
Yung mabuting puso para sa sangkatauhan, yung siya yung magbibigay ng, ng hinaing ng mga tao para kay Lord, kung paano yung gabay na ibibigay niya para sa tao. Pag naglilingkod ka, hindi mo na iniisip yung sarili mo. Ang iisipin mo yung para sa kakabutihan ng lahat.
Samantala, Igan, sa mga oras na ito ay pinayagan na na makapasok sa Manila Cathedral yung mga makikiisa sa banal na misa. Tinatabihan na natin yung pagsisimula niyan ngayong alas siyete trenta ng umaga. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Idaraan sa taimtim na pagdarasal at pagninilay-nilay ang mga kardinal o ng mga kardinal ang pagpili sa susunod na Santo Papa. Kasabay rin ito ang pagsunod sa prosesong ilang dekada ng mahigpit na ipatutupad ng Vatican. Ang buong proseso ng Papal Conclave alamin sa U B Explainer.
Con lui. Aspergiamo il
Nang pumanaw si Pope Francis sa edad na walumpu't walo noong April twenty-one,
Con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco.
nawalan ng pinuno ang Simbahang Katolika.
Sede Vacante kung tawagin, ang panahon na walang nakaupong Santo Papa. Sa panahong ito, ang namamahala sa simbahan ang College of Cardinals. Nitong mga nakaraang araw, nagsama-sama sila sa mga General Congregation o mga pagpupulong kung saan pinag-usapan ang paghahanda para sa pagboto sa susunod na Santo Papa o ang tinatawag na Papal Conclave. Ang conclave ay mula sa mga salitang Latin na cum na ibig sabihin ay with, o together, o magkasama, at clavis na ibig sabihin naman ay key o susi, na kapag pinagsama ay nangangahulugang with a key. Mga cardinal elector ang boboto para sa susunod na Santo Papa. Sila ang mga kardinal na may edad pitumpu't siyam pababa. Kagabi, pumasok na sila sa Casa Santa Marta at pagbabawalang magkaroon ng komunikasyon sa labas. Sa bus sasakay ang mga kardinal para dalhin sa Sistine Chapel kung saan gagawin ang Papal Conclave.
Extra omnes.
Tulad ng pinagmula ng salitang conclave, nakasara ang Sistine Chapel habang nangyayari ang botohan ng mga kardinal. Sa unang araw, manunumpa ang mga cardinal elector bilang paggalang sa secret vote at sa pagtanggap sa magiging resulta nito. Dalawang beses boboto ang mga cardinal elector sa umaga at dalawang beses muli sa hapon. Bibigyan ng dalawa hanggang tatlong balota ang mga cardinal elector. Pagkaboto ay isa-isang lalapit ang mga kardinal sa mesa sa harap ng altar kung saan naroon ang isang receptacle na may takip. May tinatawag na scrutineer na silang titingin sa balota. Reviser naman ang tawag sa bibilang ng balota. Ang mga balota, isa-isang itatahi para pagsamasamahin. At saka susunugin ang mga balota. Kailangan makakuha ng two-thirds ng bilang ng mga bumoto para magkaroon ng bagong Santo Papa. At bilang hudyat na may bago ng Santo Papa, puting usok ang lalabas sa chimney ng Sistine Chapel. Kung wala, itim na usok ang lalabas. Ang nanalo sa botohan ng mga kardinal, tatanungin kung tatanggapin niya ang pagiging bagong Santo Papa at kung ano ang magiging bagong pangalan niya. Kapag tinanggap niya, dadalhin siya sa maliit na sacristy sa tabi ng altar ng Sistine Chapel para magpalit sa puting office attire ng Santo Papa. Sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica, inaanunsyo ng isang senior cardinal ang Habemus Papam o We Have a Pope.
Habemus Papam.
At saka lalabas ang bagong Santo Papa. Kapag hindi niya ito tinanggap, uulit ang proseso ng pagboto. Para sa Unang Balita, Mariz Umali nag-uulat para sa G M A Integrated News.
Dumarami na ang nakikihataw sa Eleksyon twenty twenty-five, Dapat Totoo Dance Challenge. Kabilang sa mga kumasang Kapuso Radio personalities mula sa Barangay L S ninety-seven point one. Mula sa Court G, uh, Dance Challenge sa mga atleta ng N C A A schools. Mga kapusong netizens, huwag na magpahuli. Makihataw na in four easy steps at i-post ang inyong video kasamang hashtag Dapat Totoo Dance Challenge.
Italian. Oh, yeah. Eto mga kapuso, hanggang ngayon hinahabol pa rin ni Padre Salvi si Fidel ng Maria Clara at Ibarra. Sa isang nakakaaliw na edited photo ni Juancho Trivino, makikita ang photo ni Padre Salvi sa labas ng P B B House at may dalang hanger habang nakabihis praile. Biro ni Juancho sa caption na balitaan niya raw na may nanggugulo sa bahay ni Kuya.
Alam naman ng netizens na tila bumanter pa na si Fidel ang karakter ni pambansang Ginoo David Licauco sa hit Kapuso series ang hinahanap daw ni Padre Salvi. Nasa loob pa rin ng P B B House si David bilang house guest.
Yun naman.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.